Nakikita mo ba itong hawak natin na five peso coin year nineteen ninety-six B S P series? Alam mo ba na ito ay gawa sa nickel brass kaya ito ay hindi namamagnet at may timbang na seven point seven grams? Marahil hindi mo pa alam na ito ay may presyo na ayon sa ating numista na nagkakahalaga ng twenty-five pesos para sa extra fine condition. At ang baryang ito ay kasalukuyan pa rin natin ginagamit sa ating sirkulasyon. At alam naman natin na marami pa rin ang may hawak ng ganitong klaseng barya. Alam mo ba na ang Bangko Sentral ng Pilipinas ay gumawa ng kabuuang bilang na seven percent para sa baryang ito? Sa iyong palagay, saan ito nararapat? Sa hard to find ba o sa semi hard to find? Maaari mo bang ibahagi ang iyong kaalaman about sa baryang ito? Maraming salamat po. Nakikita mo ba itong hawak natin na five peso coin year nineteen ninety-six B S P series? Alam mo ba na ito ay gawa sa nickel brass kaya ito ay hindi namamagnet at may timbang na seven point seven grams? Marahil hindi mo pa alam na ito ay may presyo na ayon sa ating numista na nagkakahalaga ng twenty-five pesos para sa extra fine condition. At ang baryang ito ay kasalukuyan pa rin natin ginagamit sa ating sirkulasyon. At alam naman natin na marami pa rin ang may hawak ng ganitong klaseng barya. Alam mo ba na ang Bangko Sentral ng Pilipinas ay gumawa ng kabuuang bilang na seven percent para sa baryang ito? Sa iyong palagay, saan ito nararapat? Sa hard to find ba o sa semi hard to find? Maaari mo bang ibahagi ang iyong kaalaman about sa baryang ito? Maraming salamat po. Nakikita mo ba itong hawak natin na five peso coin year nineteen ninety-six B S P series? Alam mo ba na ito ay gawa sa nickel brass kaya ito ay hindi namamagnet at may timbang na seven point seven grams? Marahil hindi mo pa alam na ito ay may presyo na ayon sa ating numista na nagkakahalaga ng twenty-five pesos para sa extra fine condition. At ang baryang ito ay kasalukuyan pa rin natin ginagamit sa ating sirkulasyon. At alam naman natin na marami pa rin ang may hawak ng ganitong klaseng barya. Alam mo ba na ang Bangko Sentral ng Pilipinas ay gumawa ng kabuuang bilang na seven percent para sa baryang ito? Sa iyong palagay, saan ito nararapat? Sa hard to find ba o sa semi hard to find? Maaari mo bang ibahagi ang iyong kaalaman about sa baryang ito? Maraming salamat po.